Good morning po mga idol. Samahan niyo ako na ito ang isa sa mga ginagawa namin. Ayan. Kung sino pa ang hindi nakakaalam nito, ito ay fire, fire protection. Sa Tagalog ay pamatay sunog. Kung kayo ay matrap sa isang building na ang option na lang ninyo ay tumalon, eh alam nyo mataas, nasa sixty palapag, huwag muna kayong mag, magtingin-tingin muna kayo sa paligid niyo. Pag may makita kayong ganito, ayan, kaya kayo isip dyan. Kasi pag sumabog to, diyan lalabas ang tubig. Oh. Ito yan. Oh. Pag sumabog yan, diyan lalabas ang tubig. Ang kuwan ng karga nito, two hundred P S I, kaya, kaya ka nito iligtas. Kaya ko, kaya iligtas ang buhay ninyo dyan. Kaya sa hindi pa nakakaalam kung ano to, yung hindi pamilyar sa mga ganyan, at least alam na ninyo ang, ang iba. Yung iba na naman na nakakaalam, kaya skip na lang itong video ko. Katulad niyan mga idol, oh. Yan, oh. Diyan, diyan lalabas ang tubig niyan. Tapos dito babangga yan, oh. Pag bumangga yan dyan, parang shower yan. Maghiwa-hiwalay ang tubig. Sa tindi ng pressure niyan, kung buong tubig yan na kukuhan sa'yo, tatama, sigurado talsik ka. Ito, pag bumangga yan dito ang tubig, ihiwalay yan. Kaya kung ikaw ay natrap sa isang sa isang kwarto, na ang option mo lang tumalon, eh napakataas, tingin-tingin ka lang sa ibabaw ng ceiling. Sa ibabaw ito ng ceiling makikita. Kaya ka protektahan yan, hindi ka, hindi ka basta-basta masusunog yan. Tubig ang laman yan, may mga chemical yan. Yan isa sa mga ginagawa namin. Sa susunod kong video, papakita ko sa inyo kung saan namin ikinakabit yun para alam din ninyo. Sa mga hindi pa pamilyar yan, siguraduhin nyo pag nandun kayo sa mga building na malalaki, ayan lagi ang makikita nyo sa itaas ng ceiling. Dito kami nang gamit dito. Maraming maraming thank you sa manonood sa video kong ito. Paki-like and share na lang mga idol para ma-aware din ang iba kung anong gagawin nila pagdating sa mga emergency. Maraming maraming thank you.